Hunger strike na po mga boss. Itong si uh, Celiz at si Badoy. Dalawang araw na yata o isang araw na silang hindi kumakain. Tapos tingnan ninyo ha, tingnan nyo kung anong sagot ni Tambunting dito ha. Tingnan mo kung anong sagot ni Tambunting ha. Kung paano itrato ni Tambunting itong kanilang pagpoprotesta ha. O Tambunting, manood ka ha. Uh, ikaw ang nagsabi nito, hindi kami. O sige, play.
Strike ngayon ang S M N I hosts na sina Eric Celiz at Lorraine Badoy matapos silang i-cite in contempt ng Kamara. Pero ayon sa komite na dumidinig sa mga posibleng paglabag ng S M N I franchise, hindi sila madadaan sa ganyan. Nasa frontline ng balitang yan, si Marian Enriquez.
Detention po ni Ka Eric. Conference room po na.
Ito ang detention center sa Kamara ng S M N I host na si Ka Eric Celiz matapos i-cite in contempt ng House Committee on Legislative Franchises.
Ayun,
May folding bed, mga kumot at unan. Pareho sila ni Lorraine Badoy na nakadetain at pinasite in contempt dahil sa umano'y pagsisinungaling at hindi pagsagot sa tanong ng mga mambabatas. Sinisilip ngayon ng mga kongresista ang posibilidad na bawiin ng prangkisa ng kumpanyang nagpapatakbo sa S M N I dahil sa mga umano'y paglabag sa prangkisa nito. Naka-hunger strike mula pa alauna ng hapon nitong Miyerkules, December six, ang dalawang S M N I hosts.
Hanggang tubig lang yung, yung kanilang consumption ngayon, walang pagkain as a sign of protest sa illegal na ginagawa nila ng House of Representatives Committee on Franchise.
Iaapila ng kanilang kampo sa Lunes ang contempt order para mapalaya na ang dalawa. Kung sakali ay pagbobotohan pa ito ng komite. Pero kung hindi raw ito katigan ng komite, mapipilitan silang maghain ng petisyon sa Korte Suprema para questionin ang umano'y illegal detention at arrest ni Celiz at Badoy. Nauna na kasing nasabi ng mga kongresista na posibleng sa Kamara na magpasko sina Celiz at Badoy.
Hindi tayo pinakinggan. Ang gusto lang nila, yung sagot na gusto nila na sagot. Kung hindi naman nila gusto yung sagot, parang ang interpretation nila, pagsisinungaling. So, we opted to file a case to the Supreme Court.
Desisyon daw ng mga hosts na mag-hunger strike pero nanindigan si House Committee on Legislative Franchises Chairman Gus Tambunting na hindi sila madadala sa mga ganito.
They're used to this, no? And uh, alam po ninyo,
so sabi ni Tambunting, hindi kami madadala niyan. No, siyempre, hindi talaga kayo madadala niyan. Eh, siyempre, wala naman kayong mga awa eh. Mantakin mo, magpapasko, kinulong niyo yung mga yan.
Akay mo kahit naman na uh, pwede naman pag-usapan ng maayos eh, ikinulong nyo ng ganun-ganun na lang. Hindi nyo talaga, hindi nyo talaga ano, uh, kumbaga, kung yan naman talaga yung gusto nyo in the first place, umpisa pa lang yan na talaga yung gusto nyong mangyari, talagang hindi kayo maawa pag nagganyan yung mga yan. Pero tandaan ninyo, pag yan dalawa na yan, namatay yan <laughs> dyan sa loob. Pucha, anong mga, sabagay, wala naman kayong konsensya eh. Oh, kung hindi kayo nakukonsensya at hindi kayo makukonsensya kung itong dalawang to, uh, isang taon nang di kumakain tas namatay. Tapos ganyan pa rin ang ano mo, ganyan pa rin ang ganyan pa rin ang uh, iyong uh, response na eh, bahala sila diyan. O hindi tayo madadala sa ganyan. Ako, na responsibilidad mo yan. Oo, committee mo ang nagpakulong uh, diyan. So parang sinasabi mo, yung pag-hunger strike ni Ninoy noong panahon ng uh, siya'y uh, political prisoner di umano, eh, walang kwenta rin yun. Ganun.
At times, you, you know, we really don't know what their intentions are. If that is done to persuade the committee, I really don't know.
Hanggang ngayon kasi ay hindi pa rin isinisiwalat ni Ka Eric ang kanyang source sa Senado sa umano'y one point eight billion pesos na travel fund ng opisina ni Speaker Martin Romualdez. Nanindigan naman ang abogado ng S M N I na wala silang paglabag sa kanilang franchise, automatic revocation ng parusa sa mga sinasabing paglabag.
Kung may violation man, at least i-comply ang bigyan ng pagkakataon na i-comply yon. And, and kung assuming na na mali yon, at least may due process pa rin. But in this case, hindi namin na hindi natin na na-avail yung due process na kailangan ng ating ng S M N I.
Palagay ko naman po, eh, I, our records will bear us out. Uh, due process was definitely accorded to them. They were, every time that they wanted to speak, they were given that privilege.
Nung kayo ginagawa niyong tanga yung tao, anong every time that they wanted to speak, uh, your, they were given the privilege? Hindi, no? Taka naman makakita ng ano, puro yes or no lang yung pwedeng isagot. Tapos kapag ka hindi nyo gusto yung sagot, ano, uh, magagalit kayo. Tapos uh, nagsisinungaling na sila kagad pag hindi nyo gusto yung sagot. Sabi nga eh, hearing yan dapat, hearing dapat pinakikinggan nyo. Pag may sinasabi naman sila, ang interpretasyon nyo kagad mali. Kasi nga, yung mga sinasabi nila, hindi pasok doon sa gusto nyong marinig. Kaya mali yung kanila, gano'n. So, ibig sabihin, kayo lang magaling, ganyan.
Oh, so paano pa naging hearing yan kung ganun? Di sana, sentensyahan na kagad yun, umpisa pa lang. Dapat pagdating pa lang nila, sinisentensyahan namin kayo makulong ng habang buhay, mga buwisit kayo. Di ganun lang sa, huwag na kayo mag-hearing. Oo, kasi katulad ng sinasabi nung kabilang panig na tatanungin nila kami, sasagot kami. Hindi nila gusto yung sagot namin, magagalit sila. Nagsisinungaling daw kami. Anak ng tinapay. O, di ba? Kayo ang nagdidikta eh, kung nagsisinungaling sila o hindi eh. O, eh, sinong ano, sinong sinong nagsasabi, sinong pwedeng magsabi uh, ngayon kung namumulitika lang kayo at nagsisinungaling din kayo? Eh, actually ito, wala na tong ano, wala tong ibang ibig sabihin kundi pagiging tyrant. Pagiging diktador kasi gusto niyo lang marinig yung gusto niyo marinig. Yung ayaw niyo marinig kasi nungalingan yun. Parang zombie ka na nun, parang tanso ka na nun. Oh, hindi ba? Oh, eh, ewan. Eh, kasi katulad nga ng sinasabi na tinanong lang kayo eh. Tinanong lang eh. Eh ipaliwanag ninyo, totoo ba tong ano? Totoo ba itong uh, one point eight billion? O sabi niyo hindi. O di okay. Ah, hindi ba? O, eh, sabi ni Josie Ima, hindi naman pwedeng basta ibulgar niya yung kanyang ano, yung kanyang uh, source. Eh kaya lang kasi ganito yan, Josie Ima. Nasa batas nga eh, nakapag-request ng Congress at ng committee na i-reveal mo, wala kang magagawa. That's according to the law. Eh kung yun yung accord ang ano, yun yung uh, accordance ng batas, eh kailangan mag-comply din ni Ka Eric dun. Oh, well, yun ang at least yun yung sinabi sa balita kanina.
As long as you know they are they were recognized accordingly.
Nagbabalita mula sa Frontline, Marian Enriquez.
Yan, so uh, nag-hunger uh, strike na ngayon itong dalawa. At sana naman, ay nako. Sana naman makalabas itong dalawang to before mag-Christmas kasi